Hello everyone! Hello mga ka-jungle! So iset aside muna natin ang ating paghahalaman dahil kasalukuyan nandito kami sa gitna ng dagat. Ayan, tignan nyo naman. Dahil tayo po ay bumisita sa Fishpond ng papa ko dahil magpapalit daw sila ng lambat. So gusto kong i-share sa inyo kung paano sila magpalit ng lambat dito sa Fishpond na ginawa nila. Which is, syempre, ito ay pangkabuhayan nila dito sa fisherman. So, kaya naman, tutok lang sa ating vlog for today dahil mag-i-enjoy kayo. So, ayan guys, papunta na kami doon sa bangka na pupuntahan namin, which is pupunta kami sa gitna ng dagat dahil magpapalit kami ng, ano yon? Lambat. Ayan, sulong tayo. Uncle, anong gagawin natin doon? Magpapalit tayo ng lambat?
Magpapalit tayo ng lambat, mag-change net tayo.
So, ano yung mga isda nandoon na?
Mga ano pala yun, lapu-lapu na medyo maliliit pa.
Ah.
Hindi pa pwede ma-harvest.
Ito yung pamumuhay dito sa fisherman. Kaya tinawag siya na fisherman. Pangingisda ang pamumuhay nila. Pero huwag kayo. Dito sila yumayaman. Gaano kalalim doon, uncle?
Mga ano, tatlong dipa lang.
Ah.
Tatlong dipa.
So, ayan, papunta na kami doon sa gagawin namin na buy-bust operation. <laughs> Dahil magpapalit tayo ng lambat. Ito, oh, ito yung lambat na papalitan natin. Sa Fishpond, kailangan dapat papalitan daw yung lambat. So, ayan, ito na, nandito na tayo sa ating Fishpond. Asan dito yung kay Papa? Ay, ito. Ito yung kay Papa. At ito naman kay Uncle, dalawa. So, kasalukuyan nang tinatanggal yung dating lambat. Ayan.
Kuhain ko na to.
Ay, ganon.
Yung alaw pa.
Ilang years mo na tong ginagawa, ya?
Mga wala pa naman. Mga 6.
6 na taon?
Yes.
Ah. Ganon. Kaya naman expert na expert na siya. Kaya naman kung sino ang gusto magpasisid sa
Punta lang sa amin, sisirin ko, araw-gabi, sisid to. Kulang usa. Abari usa.
Ito kay
na lagutob na tiya kuan.
Uncle, ilang buwan na ito? Ini.
Mga tulo, no, pare.
Ay, 3 buwan. 3 buwan na po ito. So, ito yung dito ililipat.
Hapit na.
Iya, kay bagat malit-malit na daw nito.
Dito ililipat. Ito yung, nandito yung mga isda at ililipat doon.
Hapit na baligya, pare.
Baligya kay.
Ah, sa malimpyo palungdan to.
Ha?
Namakyan malimpyo palungdan.
Ulo ko! <laughs>
Para makita niya.
Bibidyon mo ako anay.
Ah, kalihaw-lihaw ang gutman.
Matinaw.
Bawat salamin kaya ating salag. Kita-kita ko patingag hini.
Ako ganda ba paspasay panlurop ni Armat.
Ya ay paglalaban nila.
Ah, mo. Saray talanit mo ko dito kay bukat pagdarangan to para taktak dito.
Ay. Alang.
Kay kakarga ko nalat ngadto pag magkuan na uga-uga na piskat na binuktan mat dayon. Ah, to ah, kun waray pa malihaw-lihaw pa. Kita-kita lat isda. So, laki ng kamatay mga wagis.
Trabaho ni Dayo.
Bay naguhuot na kampari naman kuno tiya susudlan.
Ha?
Kampari naman diya kuno susudlan.
Sigad la basta may ada.
Mamuani. Eh July din na kadlaw.
Ano mat ka di.
Napulo.
Puta kay kwarta gyapit akin bibiling.
Kada timbag di ba makuan.
Anay.
Kay kumaon hin waray kuan mo pat kirawan kay madagmit maniba.
Girawang kay nakuan tira agaw.
Angagaw.
Ang lit na ulkarit na ako hindi tutubungan ko nagigigugnahay na.
Kukuan ito na. Tingap pagsisibad o obliga.
Mapapres na ini kadagkuang kuan an pang-adjust na lang ito kay di na pamatag kadayo di na niya di halawod o di na taon niya dati.
Mahal. Oh, nga nga. Nga pala to.
Di na sigara nga maglinangoy lang ako. Pupunga ako. Kaya natakboy ay. Di na sigara maglangoy. Makaapoy.
Waray na ko tayo sa pukot, di na ko nakikita. Pabait bang
So ayan, tingnan nyo guys. Yung lambat, binitay na yan.
Puputulin na po.
Puputulin na yan.
Hindi pa yung daliri. Bali pa lang ha.
<laughs>
Yan, barnakol yan. Yan oh. Barnakol yan. Yan ang pampabigat. Pampabigat sa buhay ko. Nahihirapan na masyado. Na. Okay.
Ha? Baga, nakapoy na ako. Anay, anay, lino. Lunin na gud man ito.
Siding nila ito.
Adi pa.
Logo na ako. Ano ko ito, no?
Manika. Doon.
Ito na ito sini, ano na ito
Para ano.
sini.
Waray, waray na pa, bato! Ay, kamo! Where na yo? Adi na may.
Pwede pa isda, no?
Ito man.
Oh, ayun.
Nga na ako do.
Wala, aron pa.
Okay, natatanggal man ngayon.
Wala, aron pa liwat.
Nagkaluso. <laughs>
Ay, man ito kay wala magkalutaw.
Wala.
May pagod.
Oo.
Ya.
Ayun, day. 0.5 day.
May naman kuwan.
Ignore man lahat.
Guys.
Ayun na, kinuha na ni Kuya.
Ayan oh.
Pera ka bugos.
Oh.
Ay, may
Ayan.
Oh, ayan.
butete pa.
May toothpick.
Ayan oh. May butete pa, tatanggalin ko na. Oh. Yan. Ayan na, ayan na. Yan.
Pera ka bugos.
So, malaki-laki ng konti na.
Ay.
Pera ka bugos.
At ililipat dito sa bagong lambat.
Yan di. Ano?
Tigre. Oh, may tigre kami. Yan. Tigre. Tigre yan.
Ito luslos lanit pare kay kakadatan nala.
Oh, gramo.
Ada ko matirin bubot at takuan. Kaya na tinalap ni apan ka. Para lagi. Ambot nga ni kay wala ko pa.
Oh, dagkulay na oh. Kuan, ada ako nagtinuduan.
Pin.
Sigo.
Sige.
2, 2, 2, 4, 2, 4, 6, 7. Dako. 2, 4, 6, 7.
Ayan, mga ka-jungle, natapos na din maglipat ng lambat, magpalit ng lambat, at inilipat natin yung mga fingerlings o yung mga lapu-lapu na mga isda dito sa panibagong tirahan nila. So yan yung trabaho ng pagiging fish pond o fisherman. So yan. Yan yung parang ano nila. So mahirap, no? Kasi itong lumang ano, lambat, marami yung mga dumi o barnacles. Ito naman, may bago na tayo. Pero ito pwede itong magamit sa susunod. So yan, yun si Papa. So ayan, maraming salamat sa panonood and I hope nag-enjoy kayo.